Sa akin personally, syempre ang pagkakawanggawa is pagtulong na may puso. Siguro ito na rin yung way ko, namin na ladies, para ibalik ba yung lahat ng blessings na ibinigay sa amin ni Saint Anthony sa lahat ng mga pinagdadaanan namin sa buhay. Ito na rin siguro yung pinakang blessing namin na may malakas kami na lahat ng hinihiling namin sa kanya is bumabalik. Ito yung ano namin na yung pagbalik ba, yun nga, pagbalik nga sa amin, sa iba, ibabalik namin sa iba yung mga biyaya na ibinigay sa amin ni San Antonio. Tapos, talagang as much as possible talaga, ako, gusto ko laging, siyempre naglilingkod, di ba? Malaking bagay yun sa akin. Masaya siya na talagang iba yung pakiramdam. Di ba? Pag First Tuesday, ngayon, iba yung pakiramdam talaga. Nagpapasalamat din ako sa Diyos kasi binigyan niya ako ng grupo, napasama ako sa grupo, sa organization ng simbahan na talagang willing magbigay ng kanilang tulong, ng oras sa paglilingkod. Yun ang Ladies of St. Anthony's Bread. Sa kabila ng, siyempre, pagkukulang ko kasi hindi na ako nakakaganap, nandiyan sila palagi para suportahan ang ladies.
Bilang po kasapi ng St. Joseph Association, Confradia de San Jose, ako po ay isang electrician. Yan po aking hanap buhay. Ang pagkakaalam ko po sa kawanggawa ay pagtulong po sa ating mga kababayan na sabihin na natin na kapos po, mga nasa laylayan. At isa po, ang pagtulong po sa kapwa ay hindi naman po dyan natatapos. Habang buhay po yan, kung ano meron ka, ay di ibahagi mo sa ating kapwa. At ang una ay huwag ka makakalimot sa ating Panginoon. Buhay natin sa pang-araw-araw, siya ay ating nasa isipan at puso. Isa pa, ang kawanggawa po ay talagang pagtulong sa ating kapwa na sasabi natin na wala katapusan. Kung ano meron ka, o di ibigay mo sa ating kapwa. Yan lang po at maraming salamat po. God bless po.